O siya, nandito na tayo. Pag-usapan natin ang gagawin dito sa school na to. So, ang plano is to have a connection from there going all the way there. Two-story. We're hoping to get, I think, sixteen classrooms here. I know I gave you wrong numbers before. <laughs> But, kakakuha ko lang ng project na to. And then this one, itong caged area na to, they were hoping to make it into something more, uh, like a, a space para sa mga kids. But I don't think may budget tayo. So, we'll scrap that. So, magdadagdag na lang tayo ng mga classrooms doon. So, yun. Medyo malamig. Yun ang isa sa mga dalawang nadagdag sa atin ng mga project. Papakita ko sa inyo yung iba kung makapuntahan pa natin ngayon.